Kukunin na namin si Onay.
Kung kunin si Onay, okay naman dito sa amin si Onay.
Ah, magandang hapon po, bossing.
Ah, six nine.
Um, sadya po sana.
Ano yun? six nine.
About dun po sa ano, bossing, sa kay Onay, anak ko.
Hmm. Kay Onay. Oh.
Eh, ilang araw ko na po kasi, bossing, gusto makita ang anak ko.
Hmm.
So, nagdesisyon na po ako, bossing, na
You go, and my life ended there with you. Frozen here in
papaalam na po sana ako magbabakasyon po.
Bakit ka magbabakasyon?
Eh, bossing, pasensya na po. Gusto ko na po makasama yung anak ko.
Eh, pag nagbakasyon ka, lalo kang walang kita, paano mo bubuhayin si Onay?
Yun na nga po, bossing, eh, sa pagbablog, wala pa naman po kita yung vlog namin. Pero gusto ko po sanang humingi ng tulong sa inyo.
Hmm. Gusto mo ganito, gusto, gusto mo talagang makasama kasi saan mo rin siya ititira? Wala. Kung gusto mo, kunin na lang natin si Onay. Dito mo siya itira para magkasama na kayo araw-araw. Okay lang ba sa'yo yun?
Nakakaya naman po sa inyo, bossing.
Hindi eh.
Marami ka na pong naitutulong sa akin.
Eh, siyempre, magtutulungan tayo. Malay mo naman, pag dumating yung time, ako naman matulungan mo. Eh, kaysa saan mo ititira yon? Kung sakali, saan mo ititira?
Hindi ko pa po alam, bossing.
Kung di mo pa alam, o gusto mo, kunin natin si Onay, dalhin natin dito, doon na kayo tumira sa baba. May bakante naman tayong kwarto doon. Gusto mo ba yan?
Nakakaya na po, bossing, sa inyo. Masyado na pong marami kayong tinutulong.
me in my pain. And the
Okay lang yun. Wala problema yun.
Gusto ko lang po makasama yung anak ko, bossing. Eh, siyempre, sobrang tagal namin din nakita. Tapos, minsan lang ako makapagbawi sa kanya.
Kaya nga, para makasama mo siya araw-araw, makakapag-vlog pa kayo dyan araw-araw. Pagkasama mo siya dyan sa baba. Gusto mo ba yan?
Pwede naman po, bossing. Kaya lang tuwing alis tayo, walang magbabantay kay Onay.
Pwede kukuha natin ng yaya, isama mo yaya niya. Oh.
Pwede naman po, bossing. Pero, kaya lang po, bossing, yung yaya nun. Eh, siyempre, naghahanap rin ng trabaho yun. Baka, pwede.
Susweldohin natin.
Sige po, bossing. Salamat po. Maraming salamat po, bossing.
Hmm. Hmm. Punta natin. Huwag ka na malungkot.
Eh, gustong gusto ko lang po talaga makuha.
Huwag ka na malungkot.
Makasama yung anak ko, bossing.
Hmm.
O, nanay!
Onay.
Yan ba yung anak ko? Onay. Onay. Miss ko ang unay ko.
Hi, Onay.
Unay ko. Ay, si Tito Od. Tito Oding, oh.
Lapit tayo, Onay.
Tito Oding, oh.
Uy.
Kumain ka na. Halika dito.
Hmm.
Ay, upo tayo dito. Upo, upo.
Hi, Onay.
Ayan si nanay po.
Sasama na ikaw kay tatay? Ha?
Kasama ka na sa akin?
Onay. Sasama na ikaw kay tatay? Onay? Onay? Sasama na ikaw kay tatay? Ha? Pata. Sasama na ikaw kay tatay?
Kasama ka na sa akin?
Opo. Namiss mo ba si tatay, tatay six nine? Oo, oh, namiss niya si tatay six nine.
Uh, kiss ka ako kung namiss ako na anak ko.
Kabait naman.
Oh. Nagkain ka na? Kumain ka na ba? Ha? Nanay?
Oh, naulam daw ni Onay. Gulay. Anong gulay yung inulam ni Onay? Okla.
Okla. May okla na pala ngayong gulay.
Ah, may okla pala dito. Masarap ba yung okla? Oh, masarap nga na may okla kasi masustansya yun eh, no? Ah.
Uh, asan si Yaya? Ay, si Yaya.
Ay, si Yaya.
Ayan si Yaya, oh.
Oo.
Paano ba yan? Kukunin na kita kay Yaya.
Oo.
Kasama ka na sa akin.
Sasama na si Yaya. Sasama rin si Yaya. Gusto mo si, kasama si Yaya?
Kasama si Yaya?
Ha? Kasama si Yaya? Ha?
Sama natin si, si Yaya? Huh?
Sabihin mo na, six nine.
Ay, Yaya. Kukunin na namin si Onay.
Hmm. Kunin ka na raw.
Oo, para magsama na kayo ni Tatay six nine.
Ayan.
Gusto mo ba kasama si si Yaya?
Sama na si Yaya. Ay, gusto.
Ah, gusto pala kasama si Yaya. Eh de, doon na rin siya titira, ano?
Eh, doon na rin siya titira.
Opo, napakabait pala eh.
Ayun. Bait naman na.
Ano, doon ka na kayo titira sa amin, ano? Eh, <laughs> daw siya, ha?
Opo, raw, opo. Pag-aaralin kita. Gusto mo ba? Ha?
Mag-i-school ka na.
Mag-school. Siyempre, pag-aaralin ko yan ang unay ko na yan.
Ha?
Marunong ka na ba magbilang unay? Sige nga, ilan to?
Ita.
Isa. Ito.
Dawa.
Dalawa. Ito.
<laughs> Tatlo.
Ito. Ito.
Lima.
Lima.
Ah.
Lima. Ito.
Anim.
Anim.
Oh.
Pito. Ay, marunong na.
Yung tampo.
<laughs> Maganda ng unay ko, oh. Doon ka na sa akin, unay, ha. Para hindi na tayo magkalayo na dalawa, ha.
At kailan mong kunin si Onay, eh, okay naman dito sa amin si Onay.
Siyempre po, ate, kailangan ko rin pong kasama ang aking anak. Eh, siyempre, matagal din kami hindi nakikita.
Napamahal pa naman sa amin itong bata.
Eh, kailangan po eh. Ikaw, unay, saan ka sasama?
Kaya ya sa akin. O, Nay. Eh, hindi pa man makakapag-desisyon yung bata. Eh, payagan nyo na po ate. Kung,
Eh, kung, kung sakali, eh, isama mo na lang si Yaya. Para total naman, ano mag-aalaga kay Onay pag aalis tayo. Ano, Yaya?
kung papayag po siya, bossing.
Sama ka na po, ano?
O sige po.
Ayun pala eh, okay pala, ano, Onay?
Para may mag-aalaga sa kanya.
Nasasama si Yaya, ano?
Ayun.
Ha?
Sama na si Yaya. Onay.
Okay, pagayakin mo na. Nakagayak na yata yung damit ni Onay.
O, tara na. Kumain ka na, Onay? Ha? Ayan. Oh, dahan-dahan. Babay na, babay na sa mga ano mo dyan.
Babay ka na.
Mga...
Sabay.
Bye-bye!
Ayun. Huwag ka rito, Onay. Nay, andito na tayo, Onay. Ito, ito.
Nandito na tayo, Onay.
Yan na. Halika na.
Dalawa ni Nanay. Gusto mo dito tumira? Ay, kabait pala ni Onay. Ha? Ha? Magsasama na kayo ni, ni Tatay six nine. Ha? Opo, kabait. Let's go, sa baba.
May bibilis lang. Hindi naman pala eh.
Ay, alalayan mo, six nine, baka madapa.
Kaya yan eh.
Oh.
Ano pa lang to, mabilis na. Up, dahan-dahan.
Oops. Si Onay, dito natitira si Onay. Kasi six nine. Oh.
Hello, baby. Hi.
Oh, hi daw, hi. Hi ka daw.
Hmm.
Hi.
Bless ka, bless, bless.
Oh, bless ka ra, bless.
Bless kay tita, bless tita.
Bless. Oh.
Ayun.
Kabait.
Ah, siyempre, nagmana sa tatay.
Oh.
Ikaw naman ate.
<laughs>
Lang sa mansyon, ano, Unay. Hop. Pahinga muna, pahinga muna, pahinga. Kaya pa? Go. Up, go. Kayang kaya, oh. Hops. Yo. Galing.
Galing ni Onay, ah.
Dito tayo sa ano natin.
Nagsasama na sila ni tatay, ah.
Hops.
<laughs> Napakarami hagdanan, ano, Onay? Ay. Dito kayo titira ni tatay. Ha? Dito kayo titira ni tatay. O, six nine. Onay. Dito na kayo titira ni tatay, ha?
Wow. Bait naman ni Bossing, oh.
Ito, ha?
Oh, kaso mamaya, palalagyan natin ng sapin, ano?
Opo.
Ano? Palalagyan natin.
Ayun.
Pas, no.
Ay, ang lawak ng higaan ng Onay, oh.
Dito kayo titira ni Tatay six nine, ha?
Ganda, oh. O, dali. Akyat ka na dito sa poom.
No, palalagyan natin ng sapin mamaya.
Ganda, oh.
Ayan na.
Oh, ito na yung ayusin natin ito bukas na gamit mo.
Palalagyan natin ng sapin. No, Nay? Apir tayo, Nay. Apir.
Ayun. Dito ka na titira.
<laughs> Happy ka ba? Happy ka ba? Masaya ka? Masaya?
Ayun.
Opo, kabait pala.
Mabait, mabait talaga yan, bossing.
Ah.
Mana yan sa tatay.
Okay, sige. six nine ha. Ikaw na bahala dyan kay Onay ha.
Opo, bossing.
Talaga ang mabuti si Onay. No, Onay?
Oh, pag wala ako, andyan naman si Yaya.
Oo, oh, ano si Yaya? Sige.
Oh, si Yaya, oh.
Oo. Ayun si Yaya niyo.
Si Yaya, dito yan matutulog.
Oo, doon sa kabila.
Sa kabila, Yaya.
Dito. Oo.
Ano, para hindi ka, ano.
Na. Hindi malulungkot.
Ah, saka palagi may kasama.
Apir.
Pag wala ang tatay, ano.
Happy. Okay, sige ha.
Sige.
Okay. Okay, sige. Diyan na muna kayong dalawa ha.
Sige pa, bossing.
Magkwentuhan muna kayong dalawang mag-ama.
Salamat. Ayun.
Ha?
Dito na tayo titira. Ang ganda-ganda ng ano natin, no?